Good morning, guys! Ang ganda-ganda ng weather ngayon. Kagigising lang namin, nag-ayos-ayos. Tapos pinrepare lang si Zion kasi may school siya. Yun, kahatid lang ni Denmark. So yun, ang ganda ng weather, oo. Ito yung view sa aming kwarto. Ayan. <laughs> Si Zachary nandun. Ayan siya. Yun. <laughs> Sama namin kayo today. Mag-ano muna kami, may malapit na walking trail dito na discover namin nung isang araw. Pumunta kami doon. First time namin maglakad. Pero nakikita na namin talaga yun na may walking trail doon. Ayun. Lalakad kami doon ngayon. Sasama namin kayo. Tapos, pupunta kami ng City Hall. Ayusin na namin yung sa property tax namin and yun, baka mag-grocery or ano. Sama namin kayo for the whole day. Yun.
Do you see? And you see? Oh. Okay. You're going to the bike?
Yeah.
320 to come to a party.
Oh,
So, magwo-walking na tayo, guys. So, yan.
ready.
Mag-start na tayo.
8:40. 40 na. Give me na nasa ano? Yung rock formation niya.
Ano yan? Oo nga, no?
Parang yun sa Middle Cove na ano. Nature.
Oo.
Tama, may mga, kala mo mga pine trees.
Oo nga, no?
Parang pwede kang magano eh. Pwede kang
Yan.
Sorry?
Ayan, ito yung hinahabol ng aking bunso. Meron ditong madadaanan na playground sa walking trail. So, yan na. Magpe-play na siya. Yan guys. Kahit yung mga simpleng mga ganito lang, masaya na kami. <laughs> Simpleng,
Oh, okay. Next. Yeah. 13, 14, 15, 16, finish?
<laughs>
17, 18, 19, 20, eagle oh.
To walk. Mommy, no to walk.
You need to walk. I need to carry the ano.
Mommy, no to walk.
Oh, kilometer na tayo.
So, yan na. Malapit na tayo sa bahay, guys. Bahay na namin doon yon sa kabila. Pero, daan muna tayo sa ano. Daan muna tayo sa community mailbox namin. So, dito lang yun sa kanto. Ito lang tayo. So, yan. Ito na ang aming community mailbox. Dito tayo. Ayan si Honey. Ayan ang aming community mailbox. Ano meron?
Chill lang.
<laughs> Wala kaming letter. Balik mo na yan. Ayan. Nandito na tayo guys sa bahay. So, yon. Nakailang kilometers tayo, Han?
3.3.
Ayan, naka 3.3 kilometers daw kami. So, si Zachary nakatulog in between. Ayan na siya. Ayun, natutulog. So, magbe-breakfast muna kami. Nagluluto na si Honey ng aming breakfast. Ayan. Kakain muna kami and then, yon, sama namin kayo for the whole day kung ano yung aming mga gagawin. Punta daw kaming City Hall. So, yun, no, balak namin yung plan din namin na ayusin yung aming backyard.
Pagka nagkaroon kami ng time. Yun, kasi ito yung first summer namin dito sa bago naming bahay. So, gusto namin pa nag-summer. Balak namin lagyan dyan ng ano. Ano nga ba yung gusto mo lagay dyan, Han? Fire pit. And mga upuan para pwedeng pagtambayan. Yan.
Tambayan, barbecue,
Oo. Ayan. And marami namang ano, marami pang space dyan. So, balak namin yan ayusin, linisin. Ayan. Kapag nag-ayos kami dyan, i-update namin kayo para makita nyo kung... O yan, nag-ano na si Denmark, ayun o, nagputol ng mga sanga.
sanga.
So, yun pa lang yung mga nagagawa namin dyan sa, ano, sa backyard. Yan. Hi guys! Yun, nasa sasakyan na kami ulit. Papunta kami ngayon sa, ano naman, sa City Hall. So, aayusin namin yung payment ng property tax namin. So, gagawin na namin siyang monthly. So, yun. Yan si Honey, nagda-drive. And nakasama lang namin, again, si Zachary lang. Nasaan na ba siya? Ayun. Lang. So guys, nandito na tayo. Kakapark lang namin. So, nasa downtown lang talaga siya. So, meron naman ditong parkingan. Pero, within, ilang ano lang dito, 1 hour lang. So, within 1 hour ka lang pwede mag-park. Or else, matitikitan ka na siya. <laughs> Yan. Free naman ang parking dito. So, yan. Punta tayo sa City Hall.
13 degrees.
13 degrees. So, yan. Ganda ng weather, diba? So, ito na yung City Hall nila.
Ayan. Pasok na tayo. So, yun, nalaman na namin kung magkano yung aming monthly property tax.
Monthly property.
So, nasa $300.21.
300. 300 lang.
So, yun ang aming, ano, monthly.
Bayaran monthly. Parang
So,
sa Pilipinas, parang amilyar yata yan, di ba?
oo. So, yun. Yun yung aming property tax.
Tayo na nagbayad.
So, yun. Tapos na kami sa City Hall. Napakaganda pa rin ng weather. Hindi pa rin nagbago. Sunny day pa rin. So, ngayon, saan tayo, Han, ngayon?
Sa ano, Avalon.
Sa Avalon Mall. So, mag-Avalon Mall muna daw kami. Mamaya ulit. Yung kulay green.
Hindi, 190.
Irving. Yan.
190. 190 na ang per liter ng gasolina. So, magkano yun sa pesohan?
I don't
$1.9. $2 na lang. So, parang ano din, mga 80 pesos, 75 pesos per liter. Same lang din sa Pilipinas. Mas mataas pa nga sa Pilipinas kasi sa Pilipinas parang, kano ba? 60? 60 yata per liter dun eh. Dito, parang $2 times 40 or 39, ganyan. So, mga 80. 80 pesos per liter. Mataas na din. Mataas na din gasolina dito. Tapos may tax pa yon. Nung dumating tayo dito, ano eh, nasa 1.5 $1.5 dollars lang yung per liter.
Oo.
Ngayon, ay na. Sobrang nagtataas na din talaga. Pati kuryente, mataas na din. So, yun, praise God na mabayaran naman yung mga ano, mga bills, tsaka din sa gasolina. Kaya lang, hindi lang kami talaga, hindi, unlike before, nakakapagpa full tank kami. Ngayon, ano na lang, pa $50-50. Yung $50 na yun, ano na yun, depende sa lakad. Pero kung yung normal lang, parang twice a week lang yung labas, papunta dito sa Avalon or sa ano, siguro tatagal din siya ng mga 2 weeks.
2 weeks to 3 weeks yung $50 na yun. Pero hindi ko kasi hinayaan na ano, bumaba dun sa pinaka last line ng gauge. So nagpapakarga na kagad ako. So yun, yun dito pare-parehas yung ano, <laughs> pare-parehas yung presyo ng gasolina kahit anong ano, kahit anong gasoline station, same lang yung ano niya, presyo niya. Hindi kagaya sa atin, meron kasing ano eh. Sa atin may part na mura. Kaya yung iba talagang ako dati sinasadya ko pa yan eh. Kasi doon yung mura tapos papapultang ka doon. Hindi kagaya dito kahit anong gasoline station, same lang yung ano, same lang yung presyo. Ang kagandahan lang nga, yung kung meron kang mga card nila, yung mga card na galing sa kanila, yung mga credit card, may points. So, mapapakinabangan mo. Pag may points ka, nag-accumulate yun, pwede mo na rin siyang panggasolina. So, yun lang. Tayo.
Nandito na tayo, guys. Ayan. Nasa Avalon Mall na tayo.
I want toy.
What? For Zachary.
Daddy, I want to put that in a box.
Yay! Ice cream!
Ano yan? 50.95.
15.95.
Ano, mabango?
Hanap tayo ng ano, mabangong ano. Para mga perfume yung amoy. Doon tayo sa mga ano, yung watermelon gusto.
Hmm?
Yung watermelon.
Watermelon.
Ito, watermelon.
Watermelon.
Amoyin mo.
Mabango.
Meron din iba. Strawberry ata yun.
Mother's Day. Mother's Day na palahan.
Oh, look at this.
Mabango.
Ito na lang. Compare dito sa watermelon.
No, yun na lang.
Ito yung amoy ng watermelon.
Ano yan? Lemonade.
Sugar lemonade.
Sugared lemonade.
Ito watermelon.
Tikman mo nga kung ano lasa.
What's that? You want the chocolate?
Chocolate. Oh.
Use the spoon. Oopsie. Nakita ko nga yung mga binili ko sa ano, yung sa,
Pakita mo isa.
ito maganda, wait lang. Ano sa likod? $15.
Ayan.
15. Rip Zone.
Pakita mo yung price niyan.
So, bakit? Dating 49, ngayon 50 na lang.
Teka lang, hindi makita.
$15 na lang. Pang walk. Pang walking. Hi. Sarap na ba? 14.
Lululemon. So, may Lululemon dyan, guys. Ayan. Lululemon. Sa mga mahihilig dyan. So, tapos na tayo sa Avalon, guys. Punta naman tayo ngayon sa Walmart kasi may bibilin lang ako sa Walmart din. May gusto akong gawin na na dessert. And, yon after nito, after sa Walmart, magpapagas na tayo. So, sama namin kayo kung paano magpagas. So, yun, nasanay tayo, 'di ba, pag sa Pilipinas, kahit sa Middle East, na may naggagas for us, 'di ba? Lalo na sa katulad ko na hindi talaga marunong. So, mamaya panoorin natin si Denmark kung paano siya Magpagas. Magas sa sasakyan. So, yun. Titingnan ko din para next time, pagka ako na lang yung, pag meron akong license at nagda-drive na ako mag-isa. So, maganda din na alam natin kung paano magpagas, 'di ba? So, hindi tayo aasa sa ating mga asawa <laughs> na magpagas ng sasakyan, 'di ba? So, yun. Samahan nyo kami. Guys, may mga clearance dito, oh. Marami kang makikita. Clearance. Ito, clearance din yan, oh. Check natin yung mga price. Oh, magkano na lang yan?
238. Save 159.
238 na lang. Uy, may minion, no? Baka gusto ni Zachary para hindi siya malungkot. Yan, no?
Chocolate na naman.
Color cup. 298. Ano to? Color cup.
Yeah, maybe we see her night waiting out and cold for Mrs. Let us in.
248. Yung mga clearance, oh. Tinitingin kami lagi dito. <laughs> Kasi, baka may makita ka bang ano. Oh, yung Pediasure, oh. Kung nagpe-Pediasure. Pediasure na ano to eh. Hindi siya yung powder, yung liquid. 23 na lang siya. Dati siyang 32. Ayan. Tapos mga ano, silicone. Ano to? Silicone. Silicone na ano. Parang mas maganda to na straw kaysa yung
238 tama. 40.
Gamit natin yung Walmart card.
So, yun. Tapos na tayo sa Walmart. Nabili ko na yung mga dapat kong bilhin. Ngayon, magpapagas na tayo. Samahan niyo kami. Dito na tayo, guys. So, yan. Pinatay ni Denmark yung kanyang makina. Samahan natin siya.
Yan, tapos ngayon, pipili muna tayo ng gas. Cut mo to, tapos pili regular, 190. Tapos open natin yung gas. So ito, tapos wala tayo yung ano, so wala na siyang cup itong Odyssey 2018. Tapos, yan, dito walang ano, walang gasoline boy. Ito ang gasoline boy. So, self-service yung ano, fill ng gasoline dito sa Canada. Ayan. So dati, nung yung una pa lang kami dito, natatakot ako mag-ano kasi hindi naman ako mag-ano ng gasolina eh. Mag-fill ng gasoline. So yun, $50 lang.
So, aantayin mo lang yan. So, 50.
Yan.
Tapos, bibitawan mo lang.
Mga 5 seconds. Oh, 5 seconds para tumulo.
Yan, tapos,
Tapos, punta ka na dun sa loob ng store, dun ka magbabayad. So, magbabayad na ako.
yan. Ano siya dun sa, ano, sa loob ng store. So, ito yung ano, kapag meron kang ganyan na card, yan yung mga points na makukuha mo. Yan. So, yun guys, pagkatapos mong mag, ano nga dito, mag-pump, pupunta ka dun sa loob para magbayad dun sa cashier nila. Sasabihin mo lang kung anong number ata tong ano, may mga number yan sila eh. Kada, ano, kada gas na, ano, refilling na gas.
So mamaya, kausapin natin si Denmark pagbalik niya.
So yun nga pala, yung per liter neto, yung regular lang na unleaded is 190.9. Pero pag magpapa-car wash ka, magiging 185.9 per liter na lang pag magpapa-car wash ka. Kaya lang pag nagpa-car wash ka naman, magkano? $9 siya. Magkano car wash dito? Mas mahal din naman. Pero at least pag magpa-car wash ka, makakatipid ka sa ano, sa may minus 5 cents sa ano per liter. Ayun lang. Pakita mo, pinakita mo na.
So meron dito Han na ano, yung tawag nito, may number to, 'di ba?
Oh, may number per station.
Yun. So may mga yun yung sinasabi ko kanina, may mga number to. Yun yung sasabihin nyo dun sa may cashier pag magbabayad na kayo. Yan. So yun, yan. Sanay na yan si Honey magpagas. <laughs> So yun, 'di ba tayo syempre kapag nasa Pilipinas, nasa Middle East, ganyan. Sanay tayo na may nagagas for us. So dito, ano siya, self-service. Yan. Kahit yung ano nila, yung car wash nila dito, self-service din, 'di ba nasanay tayo sa ano na pag nagpapa-car wash, merong nagka-car wash, no honey? So, dito, yung car wash nila, yung sa ano, sa machine. Pero may nakita din kami dito na parang ano eh, yung may pressurized na tubig, no honey, no? Tapos ikaw, yun nga lang, ikaw yung mag-aano, ikaw yung self-service siya.
Self-service na car wash.
So, wala ditong nag-aano.
Mas mura yun. Mas mura yun kaysa dun sa automatic yung dadaan lang yung sasakyan mo, di ba? Mas mura yung self-service.
Oo. Parang may hose lang tapos ano, ikaw na yung maglilinis ng sasakyan mo. Mas mura siya compared sa yung yun nga yung papasok ka sa ano, parang ano ba to?
Vacuum.
Ano ba yung tawag doon? <laughs> Papasok mo yung sasakyan mo tapos may mga nag ano, nasa loob ka lang ng sasakyan.
Automatic lang. Automatic washer.
So yun.
Tapos meron din sila ano, minsan promo. Yung mga ano, gasoline station. Kasi usually yung mga car wash nasa gasoline station eh. So minsan may mga promo din sila for 1 month, $40 for one month.
Unlimited na yon.
Unlimited yan. So yung karamihan, yung mga kapwa natin Pilipino, ginagrab nila yon. Ako kasi mas gusto ko ako yung naglilinis. <laughs> Wala naman kasi kung minsan ginagawa. So mas gusto ko ako yung naglilinis.
Yan, may ano naman ako, nakabili ko nung pressurized na ano, na pang car wash, yung pang spray. Tapos madali lang naman, saglit lang naman maglinis. Tsaka kahit nung sa Qatar, ako lang din naglilinis ng sasakyan eh. Nasanay na ako. Makatipid na rin. Sayang din yung ano. Alam ko last time nagpa-car wash tayo, parang $18 ba yun, no? $18 yata yun eh. <laughs> Mahal din eh.
So, uwi na tayo guys. Tapos na yung aming ano, nakwatsa. Maya-maya, susunduin na rin naman si Zion. Ano na ngayon eh, 1 p.m. na. So, 2:30 labasan na nila Zion. So, susunduin na siya. So, uwi muna tayo sa bahay. So, tingnan natin kung may mga bibilin pa mamaya or may pupuntahan pagkadating ni Zion. Sama namin kayo ulit, di ba? So, yun lang. Dito na kami guys sa bahay. Sige na. Natutulog na. Pagod.
<laughs> Naantok.
Si Zachary.
I love the SO50.
Pagod na rin. Nanonood sila. So, yun lang. Thank you sa ano, pagsama sa amin ulit. Sa susunod ulit. Oh, bye-bye na, honey.
Bye-bye.
Zachary, say bye-bye. Bye!